May anong tanong mo sa akin? Anong tanong mo sa akin kanina? <laughs> Ba't ako masaya?
Wala.
Ano? Bakit ako naging masaya?
Ha?
Anong tanong mo sa akin kanina? Ba't ako naging masaya?
Oo. Oh, ba't ka nga ba masaya?
<laughs> Kung sa ulam na kung masasolo ko o hindi.
Ba't ka masaya dahil sa ulam? Oo, mas solo mo kasi.
O sa maling binili mo?
Oo, oh, mali.
<laughs>
<laughs>
Ano mo tinatanong saan ako natawa?
Oh, saan nga?
Gusto mo na real talk?
Ano nga?
<laughs> Sa katangahan mo. <laughs>
Katangahan. Dinaya ako. Sabi ko, baga ba to, baga?
Kasi pinapabili ko, baga, hindi atay. <laughs> Naluto yung baga.
Baga nga! Baga, sabi niya.